Minsan nang pinutakte ng basher si BINI Jhoanna dahil daw pumiyok siya sa kanyang solo performance sa GenSan.
Sinasabi rin ba tao pumiyok ako? Hindi ako pumiyok doon. Hindi ko lang na-sustain.
Sanay na sa bashing si BINI Jhoanna at pambubuli sa mga BINI noong sila ay nagsisimula pa lamang.
Mga starlets kami.
At saan nga ba nanggaling ang tapang ng loob ng leader ng mga BINI?
Muntik na kasi kami mag-quit before. So para saan ba itong pinagtitrainingan ko na ganito kahirap? Naka-diet pa ako.
Wala daw love life ang mga BINI.
Ano ba yan?
Tara, get to know the other side of BINI Jhoanna or Jhoanna Robles.